Hi, panibagong araw, panibagong kalokohan. Pupunta muna tayo kay Susana. I-house tour natin si Susana. Titingnan natin yung kanyang bahay kasi yun ang lagi kong kasama sa vlog. Malay mo, tulungan ninyo. <laughs> Charot. Tulungan ninyo sa pambili ng kanyang mga gamit. Charot. Bubulagain na natin si Susana. Wala siyang kaalam-alam. I-house tour natin siya. Malapit na yung kanyang bahay, guys. Makikita nyo na ang kanyang bahay. Yun yung mga sinampay niyang panty, oh. Nakikita ko na. Oh. May aso dito. Napakalaki ng aso dito. Tingnan natin kung nandito sila. Susana! Oh, ano ka? Nagbibideo na ako eh. Nasaan yung aso nyo? Bakit kagatin na aso?
Hi! Ingat.
Hanip kayo. Nag-ano kayo?
Nagugulay.
Ala.
Bakit?
Sakto oh. Ay, si Mayor.
Si Mio.
Nakahubad. Ang laki ng katawan oh.
Sino yan?
<laughs> Ano yan? Nag-house tour nga ako.
Blenghoy.
Mm.
Sino yun?
Ha?
Papakita natin sa um, ang iyong bahay.
O, ano yung kamusta naman
Bagong ligo ah.
Ha?
Anong ulam?
Bago.
Bago. <laughs> Masarap kaya bago. May lagyan mo sibuyas.
Ayoko?
Ha?
Oo nga.
Sibuyas masarap.
Maganda, masarap ng sibuyas.
Ayaw.
Ha? Asan na ibang anak?
Nasaan ang kasama mo ang isa?
Nasa school.
Wala, nandun sa Bukayaw. Ito
Nasa school.
Gano'n?
lutuan nyo. Ang ganda oh. Magpa-vlog tayo eh.
Saan?
Na-house tour ko nga siya oh.
Hello?
Baka meron kayo dyan naman pambili ng ano, gamit. Charet. <laughs>
Sino yan?
Ito ang kanyang bahay oh.
Hindi video. Sige, okay.
Nagbibideo nga ako. Bibideo natin ang iyong bahay. May alaga din siyang bibi oh. Yan ang kanilang bahay. Hindi pa nagagawa. Baka naman. Baka naman daw may sponsor dyan sa kanyang bahay oh.
Binibig.
Pagka kami kumita sa pagbablog, papagawa na namin yung bahay ni Susana oh. Nagiba na ng bagyo. Wala, wala pa naman bagyo ah. <laughs> wala, wala pa bagyo, nagiba na oh.
Pinicture, pinicture.
Nako.
Oh.
Baka naman may pag-sponsor po sa inyo ng ng bubong.
Pinicture na rin nung bumagyaw.
Oh.
Pinicturan eh, hindi naman na aprobahan eh.
Sabi ni Kuya Obet na magyo.
Ay, ba't yung pinipicture? Hindi naman ho kayo nagbibigay ng pambubong. Tingnan nyo ho, oh, sira-sira na.
Gamit.
Ayan. Oh. Wala pa silang gamit. Mm.
Baka bigyan mo ng gamit.
Ana na? Oh, manawagan ka na sa ating fans. Baka magbigay.
Ah.
Wow, nagli-lipstick si Mayor. <laughs>
Ah.
Nagli-lipstick po yung ating mayora ng bahay. Oh. <laughs> May vlog daw mamaya. Oh, guys. Uh, pagpasensyaan nyo na ho yung mga nakasabit diyan at ayun ho ay pang ano, pang,
Yan.
Pantrabaho.
Pang, pang ano ng kalan, pang tanggal ng kaserola, ha?
Nandun ako. Sino ganyan? Sino yan?
Sila nga, mahingi nga tayo ng ano.
Sino yan?
Sino? Ik ikaw, nagbibideo nga tayo para mahingi tayo ng lagay ng Durabox.
Nagbibidyo nga!
<laughs> para, para may mailagay yung ano, mga damit mo, Durabox.
Nagagamit na gamit.
Tapos ano, pampakabit ng kuryente. Pag tayo kumita na sa pagbablog.
Sana. Sana.
Oh, sana ano, sana may magbigay, mag, may magbigay ng tulong. Ano?
Sana nga.
Oh. Sana nga. Sana all, oh, sana all masarap ang higa ng pusa.
Sana all.
Oh. <laughs> Oh. Ito yung kanilang bahay. Punta natin.
Picture mo.
Ah. Naka-video na nga eh. Oh. Malay may magpadala ng ano, pang dingding.
Pati, pati rin.
Ang kanilang dingding ay saha ng saging. Oh. Sa Asan?
Tingnan mo rin butas-butas sa
Ayan ang kanilang bahay, guys. Oh. Baka may kakilala kayong nagbibigay ng tulong. O kaya yung sikat na vlogger. Hindi pa kami nasikat ni Susana eh. Babago pa lang kami nagagawa ng aming mga video eh. Kaya huwag nyo kalimutang mag-like and share. Yan yung kanyang bahay. Oh. Interviewin natin. Ilan po, madam, ang inyong anak?
Pito ho.
Pito.
<laughs>
<laughs> Pito.
konti. Konti pa yan.
Kakaunti pa yung pito. Kulang pa daw ng pito. Kaso yung paglalagyan, wala na. <laughs>
Wala na yung paglalagyan eh.
Ay, pagla bagong ligo, oh, fresh. Oh. Tapos ito naman, ang ulam niya, bagoong. Baka ho may tira kayo diyang mang inasal. <laughs>
Inasal sa kaya kukuha.
Ito, masarap, ginataan. Ano luto niyan?
Ginataan.
Yan, masarap ginataan. Ay, sino naupa dito sa kabilang kwarto?
Ginagawa mo.
<laughs>
Hindi ko sumata siya.
May naupa.
Sardinas ang natulog dyan.
Ah, abay, nakasime,
Sardinas.
Hindi, ang mga bata.
nakasimento din naman eh, oh.
Saminto nga, kulang nga eh.
Kulang pa, no? Tapos dingding. Tapos, butas na rin ang bubong.
Saminto.
Baka naman ho, meron kayo diyang, ano, mamahalin bubong.
Pero,
<laughs> Nag-request na yung color.
<laughs> Color up! Ay, sabi mo, color up! Sabi na.
Color of yung bubong, tapos yung dingding ay saha na saging. <laughs>
Hindi, hindi damay niyo na. Sabi mo.
Oh. Ano ga ito? Panlambat o kulambo? <laughs>
may natulog din yan eh.
Lambo. Isip yan eh, ganyan eh.
Tawa-tawa eh, oh. Ayun ang kanilang C R ho. Kaso pag nag-C R kayo ho, kita ho yung puwet. Dapat sa gabi ho kayo magsi-C R.
Ay!
<laughs>
Ay, ko na makakatawa.
Meron, <laughs> dapat sa gabi magsi-C R, ano? Sa, <laughs> sa umaga. Ah, ito, ayan ho, bagong ligo, nagpapausok na naman. <laughs>
Sa umaga, pipikit lang.
Pagka kumita na tayo, may, bibili na tayo ng gasol, ano?
Saan?
Bahay muna dapat, ano?
Bahay muna?
Para may dingding.
Ah.
Ito kasi minsan, diyan, masarap din ang hangin diyan.
Hindi, pag may kasal.
Kaso pag nababagyo, ano?
Mahangin. Nakakatakot din.
Anong hinihingi mo? Wala, nahingi daw ng pera. Oh, baka naman ho. Mahingi ka dito ng pera. Baka may nakakita ho sa inyo, pahingi daw naman ho ng pera. Oh. Walang pera si Nini. Hingi tayo ng pera sa kanila. Magba-vlog muna tayo para tayo may kita. Ano? Para pag kumita kami sa pagbablog, oh. May pera na si Susana pambili ng ano, ng mga Durabox.
Oy, bakit ano, yung ating vlog ayos na.
Ano?
Ano, madami nakita.
Oo, magba-vlog ulit tayo para ha?
Nakailan ang ating ano, fans.
Magba-vlog ulit tayo, ano?
Yan ang fans natin.
Hmm, ilan daw ang pants? Tinatanong na yung pants. Hindi pa nakakapagsuklay. <laughs>
Kulina.
Tawa na tawa yung anak ko, oh. Ayan, pag nagpada sila ng ano, ng tulong, oh. Papagawa na, bibili na tayo ng hollow block. Pag may kita na, oh.
Wala, ayoko video.
Ayun ho yung kanilang C R O. Kita. Kita ho dyan ang puwit. Oh, di ba? Kaganda. Magpa-vlog na uli kayo mamaya. Para kami may pang, pag kumita kami, may pambili kami ng pagkain, ano. Oh, todo pa.
Ah.
Yung isa, eh, todo paganda yung isa, oh. Tapos yung isa, ayun, naghahanap ng pangulam. Oh, masil-masilan. Si ano kaya? Si Umbak.
<laughs> Suma.
<laughs> Si Umbak.
Aray ko.
Ayun, oh. Kailangan natin palitan ang bubong. Pag ito'y nagtag-ulan na, ano, ma-datulo.
Naulan sa din sa loob. Naulan din sa loob.
Ano? Oh, yun yung kalsada.
Kitang kita.
Ayun lang guys. Oh, ito na yung bahay nila. Kung sakaling gusto niyo magbigay ng tulong, um, kumontak lang kayo sa amin. O kaya pumunta kayo dito para makita niyo. Hi, bye!
Bye-bye.
Thank you for watching. Magbablog na po kami ni Susana para kami may magkaroon, para kami kumita na. May invite na kami ni Facebook. Ano? Ano? Natutulala ka. <laughs>
<laughs> Natutulog.
Kala ka rin.
Natutulog.
Natutulala na siya.
Natutulog.
Natutulala na siya. Oh. Upload na natin ito mamaya.
Inaantok na.
Ayan. Thank you.